Welcome back to my YouTube channel, Marypaz TV. Ito, may mga gulay ako rito. Siyempre, gulay. Gulay is life. Tayo'y magluluto ng gulay. Dinengdeng or lauoy or vegetable soup. Ayan, basta gulay, masustansya. Ito ang ating mga sangkap. Bunga ng malunggay, sigarilyas, katuray. Yan, ang sarap niyan. Sarap na sarap ako dyan sa katuray na yan. Yan, bulaklak ng kalabasa, bagoong, sibuyas, at luya, kamote, sweet potato. Of course, ang pampasarap, pritong tilapia. Ulo lang guys ang ilalagay ko. At saka yung native na ampalaya. At saka kalabasa. At ayan, umpisahan na natin ang pagluluto nang tayo makakain na. Ako'y nagkikrib lagi sa gulay. So, napakasarap nga naman talaga ang gulay. May bagoong isda po pala. Yan yung bunga ng malunggay. Ayan, nagpakulo ako ng tubig sa kaserola. Ilagay na ang luya at saka sibuyas. Isunod ang bagoong isda na pampalasa. At saka yung kamote. Palalabutin po natin yung kamote para yan ang pampalapot. Ayan, lutuin natin muna. At isunod ang kalabasa. Malambot na yung kalabasa at kamote. Isinunod na ang bunga ng malunggay. Lutuin natin maigi ang bunga ng malunggay. At ayan na nga, isinunod na din ang sigarilyas. Halo-haloin lang natin muna para magpantay na ang kanilang luto.
Mekos-mekos lang. Maya-maya lang ay ilagay na natin ang pritong tilapia na pampalasa natin sa ating gulay. Ayan na, ito na, inilagay ko na. Masarap guys. Naku, ayan na nga. Pihadong pag ito ang ulam nyo guys, naku, mapapa-unli rice kayo. Makakalimutan nyo ang salitang diet. At pag ganitong luto ng gulay nga naman, walang diet-diet pagdating sa akin. Ilagay na rin natin ang iba pang sangkap, ang katuray at ang dahon ng kalabasa. Napakasarap talaga ng gulay. Masustansya pa. Ayan, lutuin lang natin yan ng bahagya guys. Hindi na, huwag natin ito i-overcook. Saglit. Ito na, ready na ang ating gulay. Luto na siya. Kunting mekos-mekos na lang. Mekos-mekos. Thank you for watching. Thank you sa support. Lalabs Channel, Lalabs GC. Thank you so much.